Masayang masaya si Cristine Reyes sa kanilang Hong Kong trip dahil kumpleto ang pamilya, especially nariyan si Marco Gumabao na laging nakasama sa kanya sa lahat ng lakad, mapapersonal na lakad man o pasyal kasama ang pamilya. This time ibang feeling dahil kasakasama nila ang Ate Ara Mina na nakasuporta rin sa anak ni Cristine. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. At dahil nga may international tournament ang anak ni Cristine na si Amara, hindi nagdalawang isip si Marco na suportahan ito at ganun din ang Ate Ara Mina nila pati ang mga pinsan nitong si Amara. Dagdag nga ito sa core memory ni Amara ang sumali sa tournament sa ibang bansa. Dahil ito talaga ang hilig at goal niya ang maiuwi ang pagkapanalo sa ating bansang Pilipinas at hindi naman niya binigo ang kanyang mami Cristine. All out support ang pamilya para sa kanya.
Come back there.
Sabi nga ni Cristine sa kanyang social media account nang ishare niya ang mga memories nila ni Amara at Marco Gumabao. Masayang masaya kami ni Amara. Hindi namin inaasahan na sasamahan kami ng aming mga minamahal. Puno ng maraming alaala at aral na bitbit-bitbitin namin mag-ina. Salamat sa oras na binigay niyo sa amin ng aking anak. Iba rin talaga ang saya kapag magkakasama. Unti-unti sa tulong ng pagdarasal at tiwala sa itaas, lumalambot at bumubukas na ang aking puso sa mundong minsan ay aking gustong talikuran at lisanin. Alam ko na ngayon, hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng ating kapalaran pero dapat tanggalin sa isip at puso ang takot at magtiwala lang. At dahil Salamat Ate Ara, napakatibay mo sa lahat. Kakanta ako sa thirtieth anniversary concert mo sa Newport Theater, July eleven, twenty twenty-four. Alam mo na hindi ako mahilig sumampa sa entablado pero syempre gagawin ko naman palagi para sa'yo kasi ate kita, hehe. Salamat Mandy, napakabait mong pamangkin at napaka-cute. Gigil kami sa'yo palagi, huwag kang magpapayat ha, maintain mo lang yan.
Come back, Daddy. Three, one, two,
Salamat Ate AIDS, naaalala ko ang pag-alaga mo din sa akin noong kasing edad ko lang din si Mandy. Walang kapantay ang pagmamahal mo sa aming pamilya. Salamat Ate O, sa lahat ng pagsama-sama natin, hindi matatapos ang araw na hindi tayo masaya at tumatawa lang. Malambot at bumubukas na ang aking puso sa mundong minsan ay aking gustong talikuran at lisanin. Alam ko na ngayon, hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng ating kapalaran pero dapat tanggalin sa isip at puso ang takot at magtiwala. At syempre, salamat mahal, Marco, sa oras. Alam kong hindi ganun kadali pero andito pa rin tayo at kumakapit. Palagi akong nabubuhayan ng lakas tuwing sinasabi mo ang mga salitang kaya natin to.
Bye. Falling down. Okay, come back, Daddy. Three, one, two,
<laughs>
Come
Sinamahan na rin nila ng gala ang pagpunta sa Hong Kong at syempre nag-Disneyland na rin ang pamilya para masayang uuwi sa Pilipinas ang mga bata, lalong-lalo na si Amara at ang anak ni Aramina.